Hello, mga kakampon! Ngayon ay magluluto naman tayo ng ating uulamin. Mayroon tayong tambo, o labong, gata, bawang sibuyas, mayroon tayong kalabasa, okra, at saka saluyot, mga kakampon. Siyempre, nilinisan ko ang labong. Maglagay na tayo ng mantika. Ilagay na natin yung ating bawang sibuyas. Tapos, paghahaluin natin ito. Pag mamula-mula na, pag mag-brown na ito, saka na natin ilagay ang ating iba't ibang ingredient, mga kakampon. Diba? Perfect na perfect talaga ito, mga kakampon. Ilagay na natin ang ating labong. Ito ay talagang pinakuluan ko muna at hinugasan para hindi na mag-amoy ano mamaya at saka maganda ang kanyang taste, mga kakampon. Diba? Perfect na perfect. Siyempre, pagkatapos niyan, ilagay ko na rin ang kalabasa para maganda tingnan ang mamaya ang ating labong, di ba? Siyempre, ilagay ko na yung gata natin, mga kakampon. Hayaan na natin makulo at maluto yung labong at saka yung kalabasa, mga kakampon. Yummy na yummy. Di ba? O, saan ka? Ganahan na tayo nito kakain mamaya. Antayin na natin pinakuluan. Ilagay na natin yung ating okra para pandagdag mamaya ng magandang talagang saluyot, di ba? Para bonggang-bongga talaga yan mamaya, madulas-dulas, di ba? Yung okra at saka saluyot. Ito na, luto-luto na ang ating labong, di ba? Tambo sa Bisaya. Pwede na tayong